Tilapia, dami. Apat na banyera, guys, oh. Dalaw. Yellow pin, dalawang. Sir, magkano ito, sir? Sa salmon mo, sir, magkano? one seventy?
Mura sa one fifty. Nawala ka kasi.
Ay, one fifty!
Nawala ka eh. Tawag ka ng tawag.
one seventy per kilo, guys. Dagupan.
three thirty na lang din.
Tanong natin, magkano kilo ito? Ito yung ano. Ano, sir, magkano kilo? Matatabang tahong ito, guys. Sandaan per takal, ha? Sandaan per takal ito. Ito, kung nagtumitimbang na isang kilo to. Dalawang kilo. Ah. Yung mga tahong boys, tahong boys. Ayun, oh. Oh. Shout out sa ano, Paranaque, ah, Bulungan. Oh, ayan, oh.
Malalaki tuloy, di na.
Dami. Grabe piyesta, guys.
Kwenta, oh. Kwenta na lang. Ah, boss, kwenta na lang.
fifty.
Kwenta.
Grabe. Buhay na buhay, oh. Ah, kanyase, dami. Bubuan to. Paraan. Sige, daan, daan. Daan, daan.
Ayun, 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 nakaitim.
Kabase, oh. Oh. Tawad, oh. Buwan kasi na, sarap sa kilaw din talaga yan, no? Hanggang dito, guys, oh. Sa labasan ito, guys, labasan. Ah, nakuha na.
Oh, sariwa yan ah.
Grabe, dami ano. Tilapia. Sa banyera, oh. Tilapia, oh, dami guys. Ito na naman to. Ah, ubos na. Kinuha na, oh. Ubos. Bilis lang.
Pang ah, karga mo na, pangkape namin.
Labasi, oh.
O kuya, kulong kuya.
Buwan, oh, buwan. Lahat. Ah, lahat. Lahat. Ito, tilapia, dami. Apat na banyera, guys, oh.
Hindi ko na antayin mo ako, magpapalit ako ng
Buwan yan, buwan yan. Tilapia, oh, ang dami. Lapu-lapu meron, oh. Wala kitok maliliit. Ano? Kana? Kalingga. Dalawang daan. Dami tilapia ngayon, ah.
three thousand fifty. Magkano? Magkano? three thousand fifty.
sixty.
one seven, tsaka one three fifty.
Tilapia ang tabang yan, guys, oh.
Ay, plastic! Bye, bye, plastic!
Tabasi, marami yan dito.
Kilawin daw.
Ito na, oh. Binulto na. Magkano kuha mo kuya?
Mura-mura sa one fifty. Nawala ka kasi.
Ay, one fifty.
Nawala ka eh. Tawag ako ng tawag sa'yo eh. Hindi mo ako nintindi eh. Hindi ko nakatingin eh.
Nakakuha tuloy kuya. Ilang kilo yan? Mga tatlo yata, no? Ah, swerte na. Dami, oh.
Hulog na, oh! Dalawang kilo yan oh.
Walang. one fifty daw, oh.
Ito ba, huwag ka, huwag ka mag-alala. Ito maganda oh. Ito.
Ay, meron na eh, oh.
Hindi mo kanina ka eh.
<laughs>
Ano ba?
Nadali.
Hoy!
Ayaw mo. <laughs> Ayaw mo pansinin yung bayad eh.
Oh, ha? Oh. Tinatawag kita kanina, oh.
Hindi ako hindi ako lugi dito.
Baka mga kamantika.
Sayang. Okay lang, okay lang. Next time na lang.
Tres lang yata. Tres, tres. Tres lang!
Sayang.
Uy!
one seventy ang ano, Dagupan. one seventy per kilo guys. Dagupan? Dagupan? Ah, Batangas. one seventy. Paano malaman Dagupan, sir? Halos parehas lang naman. Paano malaman pag Dagupan? Ay, Dagupan yan? Ah, ganyan, ganito.
Kaso isang piraso na yun.
Ah, ito. one seventy, no? Ah, yan ang kulay, yan ang kaibahan pala, no? Kaya halos parehas lang, ano? Halos parehas lang, ano?
Isa na kasi ito. Kaya
Thank you, thank you, kuya. O, sa mga nagtatanong guys, ha, sa ano natin, sa bangos, one forty, may one forty din. May one twenty tilapia, oh. one seventy-five bangos. Tilapia, sir, magkano? Ah, magkano? one ten. one ten, oh. Ito, may one, may one twenty rin, oh. Batangas, oh, malalaki. Ito ang ano natin, oh, yung bangus natin, oh. Ah, oh. Dagupan, one seventy, oh. May pandaing tayo, ha. one ten ang kilo, oh. one seventy-five, one seventy, meron. Bangus, ha. Tara pa, ano tayo, pati tayo dulo. Ito ang kinikita ko nakaraan. Magkano kilo dyan? Kuya? one twenty ko sa Ninyasi. Nakadaan sa sandaan.
Hindi lang po, tapos na.
Hipon, ayan ang hipon natin. Oh. three thirty.
Oh, three twenty na lang, ilang kilo ba?
Pag malalaki, ito, ano to?
Ito malalaki oh.
Ganda na.
three fifty, three thirty na lang din.
Pinapatanong lang. Magkano ang malalaki?
three fifty.
three fifty. Ito, three thirty.
three thirty.
Ayun. Ito, maliliit naman to.
Oo, oh, parehas lang yan.
Parehas dito.
Oo, oh, parehas.
three thirty. Sige lang, natin ha. Ay, ayan oh. three sixty oh.
Tungang kita, nakazero yan.
three thirty. Yan ang presyohan guys ha. Baka magtatanong kayo guys ha. Ito, tatanong natin magkano kilo ito. Ito yung ano. Ano, sir, magkano kilo?
four hundred po.
four hundred. Oh, four hundred. Oh, may three twenty, may two sixty ha. Ayan ha. Oh. Abante tayo. Baka dito yung mga pugi natin.
Boss, tama, eighty lang.
Idol. Morning.
eighty na lang, boss.
Boss Palong. Morning ha. Hello. Bago sticker natin to. Bago sticker. Wala akong dala ngayon. Guguntingin ko pa. Gugunting. <laughs> Magkano magkano? Lalaki talaga oh. Kita ko lang ha. Lalaki oh. Matatabang tahong ito guys. Sandaan per takal ha. Sandaan per takal to. Ito kung nagtumitimbang na isang kilo to. Dalawang kilo. Ah, dalawang kilo pala ito mga kilo. Ayun, ayun. Thank you, thank you, thank you.
Hoy, bakla, hi muna.
Ha?
Hi muna.
Ay, hi muna, hi muna. Yung mga tahong boys, tahong boys. Ayun oh.
Shout out.
Shout out sa ano? Parañaque, ah, Bulungan. Oh, ayan oh. Yun oh. Okay, good. Wala sticker yan oh. Palong, ayun oh. Pagbalik ko, bibigyan kayo. Pagbalik. Ha? Oh. Boss Palong. Ito, mga gulyasan, no? Yellow pin, oh. Ito yellow pin, sir, magkano? Magkano, magkano?
Dalawang daan na lang kilo.
Dalawang daan. Ito, dalawang daan to. Dalaw yellow pin, dalawang daan ang kilo. Ayan. one thirty bangus. Ah, talakitok na maliliit meron ah.
Talakitok, pagtakan, paksiw.
Paksiw pa nga to, one thirty oh. Tara, bante tayo.
Salmon, dami guys. Oh. Ito, yellow pin na naman. Hindi natin alam kung magkano ito. Ito yung dalagang bukid na. Dalawang klase dalagang bukid, eh, no, guys? Dalagang bukid, oh. Sir, magkano ito, sir? two fifty ang dalagang bukid. Parang medyo mataas ang presyo na ito, eh.
Meron pa ako niya, tira ko eh, lima eh, tatlo pa eh. Eh, piso.
Ito, salmon. Salmon, sige, oh. Sa salmon mo, sir, magkano?
one fifty.
one fifty salmon.
Ako labas lang yan, galing dito. Hindi may
Yung one sixty yun. Ah, frozen. Ah, frozen nito.
Di, wala na yung ano nyo. Black ninyo.
Ate na, dos twenty ni Marlene. two fifty ang kanina. Ganun ko nga, three hundred eh. Ate mo na yan, dos twenty na lang.
Sarap sa ihaw. one seventy? Pulyasan, sarap sa ihaw. Tigas pa, guys.
Maganda yan. Halo yan dito, oh. Huwag naman, ti Marlene. Umawa naman. Umawa ka naman. Sampuan mo lang, ti Marlene.
Magkano pala? two thirty daw. two thirty. Sa hipon natin, guys, huwag na tanong. O, hipon na naman tayo. Maliit, oh.
forty.
three forty? three forty.
forty.
Medyo mataas ngayon kasi nagbe-bear na, no? Bear na kasi. Mataas yung ano talaga. Oo. Ito, may alimasag na naman. Sana makita ko sila idol dito.
Bossing, one fifty na lang po ha.
Bossing!
Wala na one eighty.
one fifty, wala naman lang eighty.
Wala na one eighty, one fifty na lang po. Pauwi na. Para mauwi tayo maaga. Sariwa bossing yan.
Ano ba isla to?
two hundred kagabi yan.
Ha?
Ilang kilo po?
Teka lang, teka lang.
Ilan?
Wait lang, wait lang. Ay, ano ba to? Oy.
one fifty na lang, wala na one eighty. Sariya mo na yan.
Ayaw lang. Wala kasi nakitang galunggong na babae.
Kumuha ka na bossing, habang di pa kinukuha ng lahatan yan. Ng ano,
Kano?
one fifty daw.
mga buyer eh. one fifty na lang, Ate Nene. one eighty bigayan yan.
Dito naman sa Limasag, wala nang one fifty, one twenty naman.
one twenty na lang po. Sige na. one fifty na yan, one twenty.
Wala nang one fifty, one twenty na lang daw itong Limasag. Ito, malaki yellow pin, no?
Dito sir, magkano? two sixty. Ah, sarap sa ihaw to guys.
Pwede kilawin sir, sariwa.
Ah. Hindi, hindi lang.
one twenty na lang, one twenty, one twenty, wala na one fifty, one fifty.
Kaya lang, baka maligtaan natin to. Baka may magtanong naman sa atin turay, magkano kilo? Sir, magkano turay natin, sir?
sixty na lang kuya, sixty.
sixty daw ang turay natin.
Ilan?
sixty pesos?
Opo.
Aba, sayang. Dapat yan ang binili ko eh.
Mahal yan, mabilis eh.
Oo.
Mahal yan eh.
Mura pala ito.
Check natin, isang daan.
Oh, mga one twenty oh.
Ayun, oh.
Sayang. Turay, sixty pesos. Ito, ano naman to? Torsilyo?
Torsilyo po.
Magkano? one fifty.
Boss, one fifty boss, one fifty boss. Janis, may tinda ko Janis, oh. one fifty.
Tila, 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 tila.
Piso, kinuha na.
Ito, pangat to. Sap-sap mo, magkano? one eighty sap-sap. Grabe, isda kayo dito. Napakamura, oh.
Boss, alumahan.
Magkano?
two hundred.
two hundred.
Ito, one fifty, tambakol.
one fifty ng bakol.